Sama mga higala. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Mia. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Mia.
Kini akong problema bahin ni sa akong banabana o sa akong anak sa pagkadaga. Sa sinugdan, pinangga kaayo sa akong banang akong anak. Pero naunsa ba nga murag nausab man ang hangin? Pero aron inyo gyud masabtan ang akong sugilano, no? Ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Ang bituon sa langit <laughs> kami sidlak karon dili sa makahayag sa kanato midan ag sa lawom kagabhion gibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Karnero sa sibsiban ng tanom sa kaumahan, nunot ka mo na.
Nanay, nanay! Gutom na, nanay, oy!
Ha? Ay nako pala ka makakaon.
Wa pa!
Ginoo ko, abi na kung gipakaon kang tito nimo.
Wa man! Siya ra may nakaon-kaon. Di lang gani mga tak.
Unsay ngan?
Iya ra kong gipalaway, nanay. Wa man siya mga tag nako.
Huh? Unsa gud?
Oo, nya, di daw man na si Tito Tino.
Ay, sige lang nak. Ah, dali, arata sa kusina. May kay misulti ka nako ana. Dali, dali, kaon sa ngari dali. Asa naman sud-an diri? Wa na?
Giurot na ni Tito Tino.
Kiahak mo ng tawana, uy. Ay, kuan na lang nak, anin na lang. Magpalit ta og lutong daan. Dali, adto ta sa tindahan ni ng Mercy. Adto na lang kaon dito nak, dali.
Unsa bay inyo, Mia?
Ah, nang, tagae lang nagsud-an si Cheche nang. Papilian lang siya unsay iyaha. Nya, tagae lang sa kanon palihog.
Ay, oo, oo, day. Eh, dali, oy, Chichi. Dali, pili nga ri, unsay imong sudan.
Animal kining tawhana. Naniguro lag paon og iya. Hm.
Nganong nauwahi man ang pamahaw aning bata, aday. Alas diyes naman, oh. Oh, wa pa ni makapamahaw, makapamahaw.
Ay, unsaon nga paraw manig utok sa tino nang.
Kanang imong kapuyo.
Oh, naniguro lag taog iya.
Unsa? Uy, ngano gud?
Tagdugay man gud sila mamangon. Unya, ako sayo man ko, manang maghikay ko, nya mo painit ko mabuntag rasad. Sila, magdungan na sila kaon, mao to ako siyang giingnan nga dungani og kaon ang bata, sukari og apil nya pakan-a. Ako na ginahinay sa kog laba. Nagilaba ko sa mga bulingon. Ay nahipuong na lang ko nga ni duol naman akong anak kay nangayog kaon.
Wa pa na tingali kakaon.
Ay wag yun. Pero ang panuhak, ang panuhak nga tino naghigda-higda lang nanutpik pa.
Uy, kasalbahis gud ay ang tawana, day.
Ay, bantay gid bitaw inikulis amo ron oh. Baga kay naw, gihurot pa niyang sudan, wa gid magbilin para sa bata. Bahala untag maguna siya gaon basta mamilin lang unta siya. Pero gihurot gyud sa baghak, dako ra kay lamoy.
Uy, di na maayo, day, oy.
Ah, di gyud nang mao nang maghusay pa mi ani inig uli na mo sa bahay ron.
Nanay, magduwa lang ko nga rin sa gawas, nay, ha?
Oh, sige, sige nak. Pero ayaw pag atos karsada ha. Diha ra gitungod sa atoa.
O, nanay.
Sige, sige. Ay, karon katawhana ka. Ingon ini day ka, maniguro kag imo. Limot tingali nga palamyunon ra pud siya dinhi. Huh. Narang paraw ay naghagok bisag bag-ong mata. Mhm. Bag-o man tagkaon. Ahiyahay ra gyud ni pirmi ning panuhakan ni, mubangon lag kaon, mura ra bag naigituno ang kwarta. Shtoy! Tino!
Ay, eh, day, ay, day.
Tino! Bangon sa ko diha, magsulti tabi.
Oo.
Bangon ta diha kay magsulti tan duha.
Yan to, day.
Mata na ka.
<clears throat> Mata na.
Bahin nimo ug sa akong anak.
Oh, okay ano naman. Unsa man atong anak?
Ikaw ba ay paghilas-hilas ha? Ha, atong anak.
Oo, oh, bitaw bitaw. Ako bitaw ng anak. Sino sa isip, bisa to di na nako anak no. Giisip taon ko ng anak ng bata.
Kung giisip pa na nimong imong anak ng bataa, di nimo pasmuhon.
Oh, siya pasmuhon.
Sos, ay nalanta nimo. Ayo ka lasturya. Paingon-ingon pa ka kung unsa nako kamahal ang akong anak labaw pang imong buhaton nga pagmahal sa bata. Unya di ay ultimo pagpakaon, imo pang dawan? Ha? Unya wa ka maghuna-huna nga kanang imong gikaon amo na.
Oh. Oh, uy.
Wa uroy ka matuk-is imong gikaon no? Wa uroy ka mabukog sa humba nga imong gikaon.
Oh, Mia.
Recorded by Splander Gaming.
Oh, Mia, bida unsa man panulti mo dai. Tinuod ko mo bukog sa humba pero muro natukan ko.
O nganong dili man ha? Nagkaon-kaon man lang kag imo. Wa ka kapakaon sa bata, bisag duha lang unta ka kutsara.
Aday.
Wa uroy ka matuk-is imong gikaon o mabukog baron.
Humba lagi ito. Bida humba bukog gid tana.
May untag na bukog ka.
Ah, day.
Tingali nalimot ka Tino ha? Nga palamyunon na po ka dinhi.
Unya ikaw dili.
Ka?
Oh. Imo ba yan ang lamyon na kuha kada gabi eh, ha? Nya di gali ka kahurot.
Ilog na isa gulang gid mo pinaong.
Unsa man kay kainit ba nimo uno sa?
Ang ang, wa nimo pakan ang akong anak. Gilutuan ta mo, laming sudan, humba nga lata. Nagiingnan pati ka nga pagdungan mo sa bata. Hala, di ba niingon ko pakan si Inday Cheche? Pero unsa may imong gibuhat? Ikaw ikaw ray gakaon. Adyo ka kapakaon sa akong anak. Gihurot pa nimo ang gibilin akong upat ka hiwa. Pagkadako nimo glamoy.
Ah, bida sa di abi man ako di sa bukaon.
Hilom di ay mukaon. Sunod o, basta mapas mo ng akong anak. Di ta kapakanon ha. Layas dinhi ha. Kay wa ko maginahanglan og tawo nga dili ka mo ang mubati sa akong anak.
Oh.
Layas dinhi Tino.
Day Mia.
Ngano ka naman sang tawhan ang imong gipunito, oy. Ba makadali pagbati sa bata. Kaluoy ko di ay sa akong apo.
Ay, amot na tawhana tayo eh. Sa bag-o pa mi, pinangga man kanan niyang bata. Karon naman na nag-ingon anak.
Eh, ug mao man gani na mao'y magpirmi milala, mapasmo ko ang akong apo Mia.
Ay, ambot unsaon ko ng tawhana tay uy.
Ngano maproblema man ka nga di man kasado mo anang tawhana. Eh, pangitaglain.
Aw, anak ginapaingon tay.
Eh, diha kanusa man. Eh, kanusa ni mo na buhata, unya nagmapasmo na nga akong apo. Eh, palayasan ang tawhana diha sa inyo, Mia. Ako pa nimo, mangita kag Amerikano.
Ah, Amerikano tay?
Repa, Repa.
<laughs>
Pre, yaya na magkahimtang dire, no?
Ah. Ha?
Nindot kay kag pagkabutang dire, pre. Asawa naka, nakaasawa kag gwapa, nya kurtahan pa gyud. May trabaho.
Ah, pre, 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 uslik iknop, ha?
<laughs> Unsa?
Bida sa uslik iknop, punsi may bida di ba? Pre, <clears throat> dili gyud no na nako asawa, pre. Kay wa pam taon mi makasal.
Hmm.
Pero, mm, nagplano na mi nga mapakasal, pre.
Swerte gyapon ka kay mura ka senyorito din eh, senyorito.
Oh, ana, yun ang kinabuhis tao.
Ah.
Swerte, swerte. Mm, ba, imo na lang, imo botelya dia.
<clears throat> Kangingiga Ha?
Pwede gas, rip. Kuto ta tong rip.
Re, atong ng sudi.
Apay dagang to dito.
<laughs> Ngigan mo, pre. Sagop lang ako nimo, pre.
Ha?
Sagop.
Sabi, kadako ni mo tao, kadako ka ni mo lamoy, no?
<laughs> Sagop lang.
Bida.
Ay, kabila ka, pre. Mulimit naman ko. Tagsa naman ko. Tagsa naman kabadihado akong kanon.
Ang ako asawa mo lamyo ni mo, <laughs> dili pagkaon.
Ah!
Awa na tayo problema. Basta walay sudan.
<laughs> Bungot si Toy. Oh, uy. Uy. Uy, kastoping, oh. Kastoping.
Oh, bida, no?
Nihunong yung sakinan. Kisa mo sakinan, pre.
Kinsa ka ni hunong sa inyo dapit, no?
Oh, wala. Pre, kisa na.
Ha?
Di ka na mo masuko, pre. Ginong ruda. Imo na asawa?
Ah, di, di, bida, ay kabala kayo, bala. Ako may hari din eh!
Ah.
<laughs> Sawa nga.
<laughs> Isog.
Inom, inom na!
Ngingiga, gino, pre. Isog-isog, ha?
Ah, sas, bida!
Sige, sige.
Mao day nga dili ka kasugat Tino.
Ah, <clears throat> day.
Naglala na sa day ka diha.
Oh, uy.
Hmm. Ako pare si Pre Uslik. Sum, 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 inom.
Ay. Maayong adlaw, ma'am.
Tino, mag-istorya taron ha.
Ah.
Che, che, dali na.
Ah.
Oh, sige, chi, chi, pre, inyo iro.
Dili, si, si nga na itong mga anak.
Chi, chi, ako. Murag isapot man, pre. Isapot mo sawa, pre.
Ay, nabida. Nagpapansin na sa anak ko.
Huh?
Ino tayo inom?
Aw, imrom.
Ang say problema ni mo day.
Mangutan na kag unsa? Suma.
Diyan lang suma.
Hilom na Tino. Nagkadugay no, nagawa jud kay ayo.
Mao, nga no lagi. Unsay problema ni mo, ha? Wa biyat mo lakaw, narokos bay.
Oh, bitaw, dili ra kas bay. Nakakita ka nako nga miabot ko og may dako mga kinumpra. Unsa gibuhat nimo? Nang hinan-aw lang ka nako. Wa gyud ka musugat para kuhaon nimo akong kinumpra. Kita ka nagbaguod kong nagbitbit, wa jud ka mutabang.
Ay sus, para ka na ran unsam na pastilan sa
Muingon ka lang gid ana. Pag sure diha ay, unsa man senyorito ka dinhi?
Kaya para good, Mia, pero miyon lang ko nimong biklon niya eh.
Wa ti ka bikla.
Nakita lang nako nga murag nagka-irresponsable na ka.
Oh, irresponsible?
Irresponsible! Magklaro kay tabi.
Sige, na to, ha?
So magigamit ko nimo? Para doon na kay kapuy-an? Para doon na kay kapahungawan o unsa pa diha?
Oh, usa?
Uy Tino, kung wala kay gugma nako, ug kung gihasulan ka na namo, pwede ta magbuwag.
Oh, ngiyawans. Gihagit ko nimo?
Wa ti kahagita. Hangyoon lang ta ka nga unta kun mahimo, magbuwag na lang ka ta.
Oh, Miya.
Ha, magbuwag na lang ta uy.
Bida kay nga naman, ha? Doon na kay saligad ay o doon na kay laing laki ng imo ipuli na ko?
Hoy, ayaw ko pasangin ni anang butang nga wala ko buhata ha.
O yan, ano gusto mo ka magigbulag ako?
Tungod kay wala kay ayo.
Oh, oh, unsa?
Tan-aw na ko nimo Tino no, murag wa na jud ko'y nakitang kaayuhan diha nimo. Ang imo rang gihuna-huna, murag ang imo ra gyud kaugalingon.
Oh, nga naman kasulti mo ka na.
Tungod kay mo ako nakita. Di may importante alang nimo, ang mahinungdanon na gyud nimo, naa kay bahin kapaulian, naa kay bahin kakanan. Wa ko'y nakita nga naningkamot ta para sa atong pamilya. Og nakita nako nga wa gyud kay paningkamot. Ako na lang tanan.
Oh.
Sa taw ka kasiyas pagkabana oy. Aw hinuon, di pa man sa takabana kay wa man ta makasal. Mao nga mientras wa pay dakong kadaot nga nahitabo sa atong pamilya, magbuwag na lang ta kay wa kay ayong pagkabana.
Ano?
Recorded by Splander Gaming.
Tungod sa akong kalagot nga wa nay gihimo ning tawhana sa akong kinabuhi, gusto gid nako na lang untang tapuson ang tanan, gusto na akong buhian siya. Unya.
Ah, day Mia. Istorya ro ta day.
Human tag istorya, di ba?
O di ba gusto ko nga magklaruhay ta ba?
Ano? Di ba to klaro para nimo? Unsa man nabungol ka ato?
Uh, <clears throat> unsa man gyud gusto gyud kang magbuwag ta?
Angay lang. Kay wala jud kay ayo bisag unsaon Tino.
Mao ba?
Oh, wa ka kay baw ana? Be, be kuno be. Asa man kadapitan ay ayo? Mamawili ko nimo. Be, be, sige sige. Sultihi kog asa kadapitan ay ayo.
Tungod kay gwapo ko.
Ugh! Kasi ingon.
Ay, ari sukas kong baba be, are.
Luod nimo eh.
Bida sa nimo. Sultihan ni ka, daghang mga babae nagukod ako eh.
Ha, na, nigukod nimo kay naningil sa utang.
Dili.
Hmm? Sure?
Daghang babae nakagusto nako. Pero sila tanan, wala na ko patsin na. Ikaw may akong iplabi.
Hmm, nya, saan na nako?
Ah, bida sa daan. Jesus.
Hoy, Tino, huy. Wa taong ko nigukod nimo tungod anang imong giingong imong pagkagwapo oy. Tungod kay bisag unsaon, wa ko'y nakitang kagwapo nimo.
Awards.
Nya words bitaw. Mauna. Saon man kagud tagsak raman man namin.
Oh, huh? Bida sa
Kanamin sa panagsaw kadako ang samin diha.
Bida, gusto gyud ka magbuwag ta?
Mangutana pa ka? Nara mga sinina nimo ay. Ako na lang ipanood bag.
Oo, uh,
Layas karon dayon dinhi Tino kay wa na mi magkinahanglan nimo. Pauli og diin kagikan. Kaskas ka lang sa akong kwarta. Wa ko'y nakuha nimo. Dalaw na.
Day! Ala, ano?
Mao ni ang akong problema, kay bisag giunsa nako pagpalayas ang kanahan, wa gyud ni biyas bay. Unya nahadlok ko basin og magdumot ni ba, unya may buhaton siya nga dili maayo nga rinamo. Unsa akong buhaton oy nga gahi man kay ni nga palayason? Unsa man og kamo ang pasultihon? Mia.
Okay, ang sender ato karong adlaw gulyat.
Si uh, Inday Mia, Ate Pres.
Mia.
Oh, ang iyang problema, Ate Pres, parte ani iyang puyo ba nga murag ambot uh, kana sakto na imo day palayason kay limbag Ate Pres, mukaon siya siya re kaon kaon.
Nga. Oh?
Unya ang bata taon nga wa tayo kaon kay wa gyud kaon do di wa niya ita siya tugtog lang. Unya ang problema Ate Pres kay way trabaho sige lang inom-inom sige kuan nagsalig siyang Mia.
Uy, hello, uy.
Unya pag uli nga kuan papalayason lang Mia di mo layas. Kay din ang kagwantas Mia, gisaligan kuno niya ang iyang kagwapo. Gi dugwa ko taos Mia taon, luoy kayo.
Uy.
Mao ni akong problema bisag giunsa ko palayas sa kanan, wa gyud mo biyas bay.
Sa pa wa mo layas? Naari ka pa sa bay, bagag naong no?
Wa gyud na oh. Bakay kay now.
So paglayas ka libre libre mas kaon.
Ug mao niya iyang gikuyawan Ate Pres kay basin bag nagdumot niya ba unya unya unsa niya buhaton didto nila taon.
Kay? Mao.
Kay sulti lang nas police day miya kanang uh, pagkatubang lang yun mo sa barangay.
Oh, kuan daan.
Nya papirmahay mo, pirmahan na siya og unsa kay para likay sa disgrasya or unsa may tabo ninyo, siya mo'y blame sa imuhang mga kaliwat. Mao na diha.
Mao na.
O ano ano na to pagpagi Ate Pres, di ba?
Mao na.
Kay lisod man ni bam. Unsa man ba be?
Ako na ka diri sa Panultihon six verse six. Taong tapulan kinahanglan nga makakaton ka og pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Kaya ang but pasabot ang kaning mga hulmigas magsige naghakot og pagkaon kay nikatinguan di naman naliig kita. Una nga giingon nga mas may pang mga hulmigas kay mga kugihan kuno kaayo. Ni kini ra ba sa mga hulmigas kanang mga suom kana sila mangita manggitahuron sa kaayo gulyak.
Oh, bitaw.
Oh, kita nga magsugad ni sila nga mo kiss jud. Oh, musta? Oh.
Puti na naghanap ato lagi.
Lips to lips kay magchula gyud sila bam, lips to lips mayo.
Dili oy.
Lips to lips to lips.
Di yan sila kita mo ng kabangga.
Ah.
Unsa?
Di sila kita mo naman kabangga.
Sakto diha ito.
O sa mga sulti padre padre sa mga sulti.
Oh, na father. Kaya ko ng lumigas.
Ang ako, ang ako magong naabtan ang umigas naman gud na nga. Kini para sa istorya duha kang bugiro ba nga.
Ah, ah sige Pads.
Sa ako nakita ko to umigas oh, duha ka kilometro gikan sa tong gibarugan nakakita ka. Ningon ko to sa kabunggiro wala pero nakadungog ko sa tunob. Murag duldol ko sa kagulyat ba nga mag, mag lips to lips ko ng mga umigas. Grabe pa to kagulyat kay mga bungi man sa umigas ana.
Di ba ka? Mas grabe itong iya, Pads, kay wa siya kakuha pero kadungog siya sunob.
Oh.
Ah, grabe.
Oh, wag kita mo kadungog sa tunob.
Oh, kasi kita pero kadungog sa tunob.
<laughs> Tinuod, tinuod gid Pads. Unya, unsa may ato ikasulti, Pads, tabangi mi ani Pads. Ang iyang bana, Pads,
Oh.
Tapulan kayo.
tapulan kayo.
Mm.
Wa gyud nahimo kada bang iyang salig kay gwapo iyahang anak, tagsarak di gali kapakaon siyang anak.
Magsalig sa gwapo dire.
Oh.
Pero si Mia taon mo ga naninguha tanan.
Nagkabayayat na yung taon. Pero Ni sumpay lang ko ni kay ako malingaw ko minaw sa tambag ni Bambina kay murag nabali na si Bambina na may pari karon nga ako.
Nakabayayat na
Matod pa Second Thessalonians tres versikulo ten ang ang dili mo trabaho dili pakanon.
Kana murag pari gyud ka murag ka. Ha?
Oh, nanas mo nay mando ni San Pablo nito higayuna nga magoy uban magsirag ampo nya di na manarbaho.
Wala ba?
Oh, mo na nga kinahanglan gyud ang trabaho kay nga naman kini magong trabaho kabahin maguni nga gisangon sa Ginoo nato kay aron makumpletong kinaiyahan ba ang creation. Sama example ang Ginoo wa man mobuhat og balay.
Mm.
Pero ang Ginoo nagbuhat og kahoy og mga materyales.
Para him.
Mo na nga kanang gusto kang maghimo og balay, aw katong kahoy mo to imong himuon pinagis pagtrabaho. So kanang tapulan wa gyud sa bokabularyo sa Ginoo. Mo na ang dihang nabahina, mo nang agwanta gyud ta mas ginhawa.
Oh, mao na diha.
Musum, musumpay ta na padre karong mga reading karong adlaw padre no kay murag hapon murag murag as kwatro pa manggod.
Asa na magkaganahan mo kagbag?
Karon man sa mga padre no kay kanon na lagi mention sa reading sa Bible ang tugas. Sabot ba nga sagrado ni tugas na lagi dito.
Diri ka, oh, diri ka. Diri.
Tugas?
Oh, perming gikuan nga
Kahoy?
Kini magong Biblia ba dunay mga kahulugan aning mga larawan baka o kahoy sama nang tugas or sidar. Kana magong sidar or bisa to butang ta.
Ah, si Dar, unsa na siya kahoy mo na?
Oh, butang ta matang gyapon kahoy nga nas Biblia pero kaning tugas lahi po ni.
tugas.
Nagpasabot man nagkalig-on og kusog kay kanang tugas lig-on ba na, bahi ba na. Oh, ingon na unta sa pod baruganan sa tao. Pero kadtong mga tapulan mo to'y lisod kay nagyon magud na Ginoo nga dapat to'y kausab bitaw na nangutanan ako sa unsa magyud tinuod nga adlaw ipapahulay padre.
Ah.
Ningo nga og sa mga Muslim Biyernes, og sa atong maigsoon mga Sabadista Sabado, sa mga Katoliko Domingo, pero sa mga tapulan kada adlaw ang ipapahulay.
Lan, Goliath, Goliath.
Sakto, sakto kay Pat, sakto kayo.
Goliath.
Ha?
Unsa to giman nimo ang imo ha kanang nagkita unsa to imo ato sa hulmigas ba? Kay Alright ba, nga padre, ang usa kuno wa ka kita pero dungog sa tunog.
Oh, naglips lips. Ah.
Nakoy
Eh may may nang bahala maabtan tag semana tarungon na tong tambag kay basi mahuman na ni bulan na wa.
Dili, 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 dili. Dili, dili, tabag.
Tarungon na itong tambag kay bitaw sa atong mga tigpaminaw karon. Kining pagtrabaho balikon nako gasa ni gihatag sa Ginoo nato kay aron kato iyang plano sa creation pagpamuhat makakaplag og katumanan diha sa imong kakugi. Mana kining tao gitawag og homo faber, man is a working being. Mabutang dunatay kamot, dunatay kusog kay aron kadtong kabuhatan nga gisugdan sa Ginoo. Pinaagi sa atong pagtrabaho makatampo ta sa maong katumanan. Manang intawon katong bana nga tapulan nga gasalig las kagwapo, dili man na makaon ng kagwapo. Importante ato sa bin apilan og paningkamot og trabaho. So karong mga tapulan nga naminaw, ha, oy mga tapulan paminaw ha. Ha, naas Biblia na Second Thessalonians chapter three verse ten, ang dili mo trabaho, dili pakanon. Salamat.
Ah.
Nagabalik padre sa kon. Chairman.
Pader, ah, i-greet sa diay kay anniversary ro patanggo sa iyong kamatayon.
Oh, ay kalinaw kalinaw nga o pahulay dayon ni hatag ni ni Tiban Ginoo kay abi ninyo ang tao Mamatay diha sa lawas kay ang kamatayon magud mao lamang atong paghunong sa pagkinabuhi sa kalibutan, no?
Oo.
Man's death is only a cessation of earthly life, but we continue to live in eternity because we are created in the image and likeness of God. Binisaya pa, ang kamatayon dili mo'y katapusan, kun dili mo'y paghunong, pagundang sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, pero nagpadayon tang naglungtad og nabuhi, nagkinabuhi sa kinabuhing dayon tungod kay ang tao binuhat sama sa dagway ug kasamahan sa Ginoo, kinsa way sinugdan ug way katapusan. Manang pahulay nga dayon itiban kay imo ang imong gihangop ang kamatayon sud na sa pila ka tuig, pero nabuhi ka hangtod sa hangtod diha uban sa Ginoo. Imo usa, amo na pud sunod pohon in God's time.
Thank you. Salamat kay Pads. Murag murag libaw at balhibo na ko ato imong mga pulong rong ipagawas parting
Mawali, mawali pa diswali sa
Oh, kato pinari na gyud to kay
ari. Pinari, pinari.
Pinari, pinari, pinari.
Ari.
kato nga tambag pinari na gyud to kay basig malupigan niya akong bambina.
<laughs> Salamat.
Salamat kay Padre nya uh, pohon-pohon uh, makabalik ka dire.
Balik ko karon paningkamot ko September thirteen anniversary, mo celebrate.
<laughs> Okay kayo murag ikay mo mo tabang og ah, sige, thank you kayo.
Mo celebrate ko pohon.
Sige, Dre.
Salamat kayo.
Sige, Dre, bye.
Ah, salamat, bye-bye Pader. Salamat kayo.
Balik ta Goliath. So katong gingon lagi ni Padre nga kinahanglan mo trabaho gyud.
Ah.
Usa ti mo sulti Goliath ang hulmigas sa to.
Trabaho kita eh. Maglips-lips lagi.
Oh, pero ka padre, pero ka padre ingon ko nga, uy kita ka na hulmigas sa salayo, kita lagi ko ingon sing usa nga, wa ko kita pero kadungog ko sa tunob ana.
Ganda, sige, ikaw, sige balik. Ah, ah.
Na ako isumbay ito Goliath.
O saman.
Ningon nga, human na.
Ah!
Ingon, ingon, umi ko kita ni agi eh.
Ah!
Salamat ka na kaming tulumanon.
Konakoangpasultihon.